Nay, since alam naman nating lahat na single mom ka, meron sana akong gustong itanong kung okay lang.
Mm. Mm. Ano yun?
Kung kunyari, magbubuntis ka, tapos hindi ka pa stable financially, iniwan ka pa ng ka-live-in mo, tapos meron ka pang maliliit na anak, mako-consider mo ba na ipaampon yung ipinagbubuntis mo?
Mm. Mm. Naku, hindi hindi ko yan gagawin, Aya. Gagawa at gagawa ako ng paraan. Meron o wala akong kasama sa buhay. Bakit? Ba't mo naman yan itanong?
Eh, yun nga, yung hihingi kasi sa atin ngayon ng payong kapatid, tago na lang natin sa pangalan na Gigi, no?
Mm. Mm.
Si Gigi, meron siyang asawa na O F W. And unfortunately, hanggang ngayon wala pa rin silang anak.
Tapos?
Kaya, nung may nagpresenta sa kanya na ipapaampon yung ipinagbubuntis niya, di na sila nag-isip.
Mm.
Siyempre, ginrab na nila yung opportunity. So, ang naging usapan nila is si Gigi ang gagastos mula pagbubuntis hanggang pagpapanganak.
Mm. O, ano nangyari?
Kaso, nagka-problema, yung kausap ni Gigi, parang nagbago yung isip.
Maraming kasong ganyan.
Yun na nga eh. So, ang masaklap pa doon, pinapabarangay nila yung, ano, yung babae. Hanggang ngayon, hindi pa rin sumisipot sa kanila.
Malaking problema nga yan. Kawawa naman si Gigi.
Yun na nga, nakakaawa, di ba? So, Ate Pia, ano po kayang pwedeng gawin ni Gigi?
Like I always say, uh, kailangan alamin ng batas, di ba? So welcome, Gigi, sa show.
Magandang po.
Thank you so much na nagbibigay ka ng tiwala sa amin para i-share ang uh, very personal na issue sa'yo at sana makapagbigay din kami ng payong legal para sa'yo.
Salamat po. Ako po ay walang anak. Mayroon pong lumapit. Hindi ko po siya kilala. Bali, yung friend ko ang nagpakilala sa kanya. So ngayon, sabi po sa kanya, baka gusto ko daw po magampon. Sige, sabi namin, pero hindi pa po namin sure.
Itong nilapit ng friend nyo, uh, isang babae na buntis.
Yes po.
Tapos pinapaampon niya yung anak niya.
Opo.
Papaampon niya yung baby kasi yung kinakasama niyang parang boyfriend niya, naghiwalay sila, di ba?
Opo, iniwan daw po. Iniwan, opo.
Iniwan. So, sa sitwasyon niyang ganon, parang napag-isipan niyang magpapaampon siya.
Opo, opo, opo.
Okay.
Nung time na yon, nung bali three months na, pinapunta po namin para makausap ko po in person yung, yung babae.
Mm-mm. Babae.
Tapos yung time na po ito na nga po, na malapit na siya manganak, babalik daw po yung kinakasama niya. Tapos sabi ng friend ko, kausapin mo yung lalaki kung ipapaampon mo o hindi. So time na yun po, nakikikontak siya sa amin, hihingi siya ng ganito, hingi siya ng ganon. Pambili daw po ng uh, mga vitamins niya, tapos yung mga Kailangan niya po sa pagbubuntis. Bukod pa po doon sa binibigyan namin, na, na unang pa-check up ko, ginastusan po namin ng two, two months na para sa mga vitamins niya na kailangan niya. Every month po, nagpapadala po ako ng two K para sa panggastos niya.
Mm-mm.
Nung ngayon na manganganak na po siya, wala po siyang balita. Tinetext namin, tinatawagan, wala po. Nabalitaan na lang po ng friend ko na nanganak na siya, hindi po siya nagsasabi sa amin.
Mm-mm.
Yung pala is nandoon din na po yung lalaki. Nang pumunta kami ng Bulacan para i-sure na namin kung ipapaampon ba o hindi. Nandoon po yung lalaki, tapos yun, na nagwawala po siya, yung lalaki po. Sabi niya, hindi daw niya pinababayaan ang pamilya niya.
So, anong pakay mo ngayon pagpunta mo dito sa amin?
So ngayon sa akin, gusto ko lang po sana, hindi naman na, natin pinupulot yung pera. Ang gusto namin sa kanya, ibalik na lang niya. Hindi nga po siya nakikipagkita. Bumibiyahe pa po ako mula roon sa Caloocan to Bulacan.
Mm-mm. Mm-mm.
Nang ang maagang maaga pa po, para lang pumunta po sa barangay.
Mm-mm.
Kasi may hearing po kami. Hindi po siya nagpapakita sa amin. Ang gusto lang namin, ibalik niya sa amin yung pera para wala nang ano.
Mm-mm.
Kasi lahat po, ginastusan na na po namin eh.
Mm-mm.
Binila na naman ng gamit, pati gatas.
Story. Alam ko masakit yan kasi sabi mo nga, ikaw ay walang anak at yun nga, naisip mong mag-ampon, no?
Opo. Opo.
Naisip niyo mag-asawa.
Opo.
Ako naman, may mga anak, pero may ampon din ako. So, alam ko din naman yung feeling na sabik ka dun sa bata, tapos um, makukuha mo na yung batang kikilalanin mo sariling anak mo.
Opo. Opo. Opo.
Alam ko naman yung feeling talaga na gano'n, no? So, ang tanong mo is, makukuha mo ba yung mga inabono mo or mga binigay mong panggastos niya nung nagbubuntis siya, no?
Opo.
At yung pati yung um, perwisyo sa'yo, yung mga pamasahe nyo, papunta dun sa barangay.
Opo.
So, first of all, Gigi, meron tayong batas tungkol sa adoption.
Opo.
Actually, matagal na yung batas natin sa adoption, pero just a few years ago, nag-amend tayo ng adoption law natin and meron na tayong yung Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act. Lagi naman ang purpose ng mga batas na ganito is pangalagaan yung mga karapatan ng mga bata. And ang presumption ng batas is safe ka at okay ka sa parents mo. The law also protects the right of the family. Rights ng parents na kupkupin at mahalin at makasama ang anak nila. And same with the child na makasama nila yung parents nila. So hindi basta-basta maghihimasok ang uh, batas or ang otoridad para kunin ang isang bata sa magulang niya unless meron talaga silang dahilan na pinaniniwala ang mas makakabuti sa bata sa poder ng ibang pamilya. So kung yung mismong magulang eh ayaw mag-alaga dun sa anak nila at sasabihin nilang papaampunin na namin to, parang voluntarily niya gini-give up, no? Then tanggap ng batas yan. Ah, hindi mo pala aalagaan. Okay, sige, hahanap kami ng uh, mga parents na magmamahal dyan sa anak mo. Meron din sitwasyon na kinukuha mismo ng otoridad sa magulang na pabaya. So in this case, meron kang mother Na binibigay sa iyo na ang anak. Gusto niya nang mapa-adopt yung anak niya.
Opo.
Hindi siya kasal. So, pag ipinanganak niya yon, ang sole authority is the mom. Kung tutusin mo, kung i-give up niya yung anak niya, hindi ko kaya, hindi ko kaya talaga, papaampon ko. May karapatan ba siyang gawin niya yon? May karapatan siya. Pero ano yung proseso na magpapaampon siya? Yun ang punot dulo ng pag-uusapan natin. What is the process para sa isang mother na voluntary niyang i-give up yung anak niya? Ang batas natin is very clear, yung domestic administrative adoption. Hindi pwedeng basta si nanay ibigay niya kahit kanino yung anak niya. Bawal yun. It still has to go through the process kasi role ng gobyerno na sila ang mag-check kung tama ba ang sinusundan proseso kasi merong mga sitwasyon na si kapitbahay pala, human trafficker. Binibenta lang yung mga bata.
Opo.
Kaya kailangan tayo sumunod sa proseso. So para sa lahat ng nakikinig, kung ikaw ay isang nanay o nanay at tatay at gusto nyo i-give up yung anak nyo, pumunta kayo sa barangay, humingi kayo ng tulong para i-surrender yung anak nyo dun sa proper authority, which is basically sa ano yan, sa poder ng D S W D, para mapaampon. At kung kayo naman ay katulad mo, Gigi, na ang nasa puso mo eh maging isang nanay at magmahal, dun ka din pupunta sa L G U mo, o pwede rin naman diretso sa D S W D, para sabihin na ako'y mag-a-apply na maging isang adoptive parent. Mag-a-apply ako. So, in the future, and that's going to be my advice to you, tulungan ka namin kasi ang sarap nung nakikita ko na may gustong mag-ampon. Gusto kitang tulungan kayo ng asawa mo. Kasi ang ginagawa doon, ina-assess kayo para mahanapan din kayo ng bata. But going to your question directly, uh, maybe I'll ask Attorney Sari to answer, no? Kasi ang hinihingi mo is reimbursement dun sa ginastos mo. So, ano ba sabi ng batas natin dyan, Sari?
Um, unfortunately po, uh, sa sitwasyon ninyo, mahihirapan po tayo na humingi ng reimbursement because nga po meron po tayong mga batas na nilabag, no? Specifically, yun pong Domestic Administrative Adoption Act na nakalagay po doon na kapag hindi nyo sinunod yung proseso, meron po yung kaparusahan na pagkakulong. So, criminal po ang parusa sa basta-basta pong informal adoption. At tama po ba, naintindihan ko po parang meron din kayong agreement na ipapangalan sa inyo?
Gusto niya ipaampon, pero ipapangalan na sa amin. Verbal ang usapan para daw hindi na daw mag-ano, sa amin na ipapangalan niya.
Yes.
So, may legal ano tayo, principle, ang tinatawag doon is outside the commerce of man. Ibig sabihin nun, hindi nadadaan sa usapan, hindi nadadaan sa kontrata. So, tama ka, yung usapan, it's actually an agreement. It's a verbal agreement.
Pero whether nag-verbal agreement kayo, nag-written kayo, yun itong topic nyo, itong subject nyo, is outside the commerce of man. Hindi pwedeng pagkasunduan ang adoption. Kailangan nandun ang kamay ng gobyerno para siguraduhin na maayos ang process.
Yun po, dahil pinoprotektahan ng ating mga batas yung interest talaga ng bata, um, hindi po tayo makaka-claim, unfortunately, ng anything po, ng reimbursement dahil malabag din pong ipinagbabawal yun pong um, agreement na kumbaga ipapa-adopt ko sa'yo tapos babayaran mo ako o babayaran kita para maibigay sa akin yung bata. Yun po kasi ay kinoconsider na human trafficking dahil meron tayong consideration na ibinibigay dun sa buhay ng bata. Kaya dahil po sa mga rason na ito, although hindi naman natin intensyon, hindi po tayo basta-basta makaka-claim ng reimbursement kahit na pinag-usapan natin ng maayos dahil nga po ang buhay ng bata ay hindi pwedeng i-negotiate po.
Sundan ko lang yung sinabi mo kanina na um, ipapangalan dapat sa inyo. Supposedly yung bata. Hindi rin po kasi pwede to. Kasi ayon sa ating R P C, Revised Penal Code, pinagbabawal din po to kasi simulation of birth certificate to. So, pwede pong makasuhan kayo dahil nilabag nyo po yung batas. At kahit po yung ating mga um, kumadrona or doktor na pipirma po sa birth certificate ng i-adopt nyo pong anak na ipapangalan sa inyo, eh pwede din pong kasuhan kasi po um, alam nila na mali po yun, na pipirmahan nila na hindi naman talaga kayo yung tunay na magulang.
And the fact na yung object, which is yung child or yung pagpapa-adopt ng child, ay outside the commerce of man, it means your agreement is void from the very beginning. So as if walang uh, existing na agreement between sa inyong dalawa. Wala kayong right to ask for reimbursement.
There is a greater authority and that's God. And uh, kung talagang buo ang puso niyong mag-asawa na mag-ampon, naniniwala ako na bibigyan kayo ng anak. Kung talagang desidido kayo, I can even recommend na mag-apply kayo mag-foster parent. Ang foster parent, mas madali ang proseso kasi mag-aalaga ka ng bata na it's either naulila, napabayaan, kahit pansamantalang wala silang um, um, magulang na kayang mag-alaga sa kanila, yun kasi nangangailangan agad-agad ng magmamahal na magulang. Tapos pwede mo ding ampunin yung batang yun. Pwede namin kayo ilapit at dadaan pa rin kayo sa proseso at matuloy din yung pangarap mo na maging isang nanay.
Thank you po. Salamat po sa inyo.
Matapos pagpayuhan ng mga abogado ni Ate Pia, napagpasyahan ni Gigi na hindi na niya hahabulin pa ang babaeng nanloko sa kanya at humingi ng pera kapalit ng batang ipinagbubuntis.
Na liwanagan po ako, sinabi ko rin po sa asawa ko kung anong sinabi ni Ate Pia sa akin na kailangan dadaan na lang sa legal.
Na adoption.
Desidido si Gigi na magkaroon ng sariling anak. Kaya't sinamahan siya ng Cayetano in Action Team sa D S W D Caloocan para malaman niya ang step-by-step process ng legal adoption.
Naliwanagan po ako sa advice sa akin ng D S W D, lahat po ng proseso. Ayusin namin yung pagkuha ng mga requirements para maka-adapt kami ng, ng isang baby. Kung ito ay ipagkaloob sa amin, salamat sa Panginoon. At saka nagpapasalamat din po ako kay Ate Pia. Sa tulong din po niya na sabi niya, tutulungan niya po ako na kung gusto ko po raw makag-ampon ng bata, nasa legal po.
Oras na makumpleto ni Gigi ang mga requirements ng D S W D, tututok ang Cayetano in Action Team para maisakatuparan ni Gigi ang kanyang pangarap na maging isang ganap na ina.
Cayetano Aksyon Agad.